Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kang kuhanan ng oras mong swerte. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 5:55 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:10 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay red at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas. Ang dapat mong iwasan ay player na may kaiabangan kukuha sa iyo ng oras mong swerte. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:10 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, at mabibigyan ka niya na para malasin.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:50 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:50 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 58 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo, at ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:25 ng gabi, may nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold kaya kang kuhanan ng oras mong swerte. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay magdamit ka ng may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para ikaw ay makapanalo.
Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Layuan mo ang kulay red at kaya kang mabigyan para matatalo.
Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon ay may singit na 53 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:35 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay gold, magpapahirap sa iyo para manalo.
Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:40 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil kanyang mabigyan ng kamalasan.